Okay, so hello ulit at kamusta sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin dyan. So gusto ko lang batiin yung mga ka-Shih Tzu natin dyan sa Davao, Cebu. So maraming salamat dun sa panonood nyo ng Ekwebel TV at saka yung pag-send nyo ng message sa akin. Nakakatuwa, na-appreciate ko kasi yung mga ka-Shih Tzu natin. Yung iba, personal na nagpapasalamat. So wala yun. So sabi nga nila, binigay siya ng walang bayad, bigay mo ng walang bayad. Ganun ka simple yung mga information na natututunan natin dito sa Ekwebel TV. So ang isa pa sa mga nakakatuwa kasi yung ibang mga gumagawa ng mga video tungkol sa mga Shih Tzu or sa mga aso, so nakikinabang sila dito sa video. Yung iba may natututunan at ginagamit nila doon sa mga video din nila. So happy tayo sa ganyang bagay. So yun lang. May mga maling idea sila na natutunan na ay ganito pala. So natutuwa ako at nakikinabang sila dun sa mga video natin. So ngayon, ano ba yung topic natin ngayon? Ay, pasensya na pala dahil bihira na tayo gumawa ng video kasi wala na ako minsang maisip na mga pwede natin i-topic. Kasi yung topic minsan sa inyo din manggagaling eh. Kung ano pa ba yung mga kadalasan na tanong ng maraming mga ka-Shih Tzu natin. May maraming tanong kasi yung iba kasi parang walang sense. Minsan ang tanong, sir, paano pag Shih Tzu, pwede na stud daw sa mixed Pomeranian? Pwede pa, pure breed pa rin ba? O Shih Tzu pa rin ba matatawag? Iba na nga yung ano eh, yung nag-stud sabi pure breed, parang ang hirap niyang sagutin. So, ini-scroll na lang natin. So, hinahanap natin dun yung mga question, yung mga nagtatanong na kapag sinagot natin, makikinabang yung marami. So, yun yung mga hinahanap natin ng mga topic. Kasi malaking bagay kapag nagko-comment kayo o nagtatanong kayo dun sa page. So, ayun. So, gusto kong i-share. Meron kasing itong ka-Shih Tzu natin. Siguro hindi niya pa napapanood yung ibang video natin. Nagtatanong siya, marami palang klase ng Shih Tzu. Type, yung sinabi niya mga type, yung Imperial type, Princess type, Teacup type, at Black Shih Tzu, at Brown Shih Tzu, mga type ng Shih Tzu. So, napanood niya daw sa isang video.
Isa, siguro foreigner yung gumagawa ng topic tungkol sa Shihtzu at yung video na napanood niya galing siguro yung gumawa ng video galing sa ibang bansa. Ito yung tatandaan niyo mga ka-Shih Tzu, hindi kasi lahat ng napapanood natin dito sa YouTube is laging totoo. Maraming gumagawa ng video na basta makagawa lang. So, yun ang advantage ng ano natin, ng channel natin. Hindi tayo nag-iimbento ng mga topic dito para makagawa lang ng video. Kaya nga bihira lang tayo makagawa ng video kasi hindi naman tayo nagagawa-gawa lang ng kwento. So, dapat yung mga topic natin dito accurate, 'di ba? O di kaya na-experience o danas na ng marami. Yun ang magandang i-share doon sa mga ka-Shih Tzu natin. So, balik tayo doon kasi ang sabi ng isang ka-Shih Tzu natin, yun nga, iba-ibang klase ng Shihtzu. Isa lang ang Shihtzu. Isa lang ang breed. Yung ginagamit kasi ng mga Imperial Princess type na mga yan term na yan, title lang kasi yan na ang ibig sabihin maliit. Yung tinatawag nilang teacup, hindi naman kasi kapit sa Shihtzu ang teacup. So, sa mga maliliit na breed yun tulad ng Chihuahua, natalakay natin sa mga video natin yan. So kung gusto niyo ng mga topic na tungkol sa Shihtzu, kaya nga ang Ekwebel TV puro Shihtzu lang eh. Hindi kung anong-anong breed yung mga tinatalakay natin dito. So kung gusto niyo maging bihasa tungkol sa mga pag-aalaga ng Shihtzu, mga impormasyon tungkol sa Shihtzu, panoorin niyo yung mga video natin. So hindi lang kasi ako ganun kagaling magsalita, magpaliwanag, pagtiyagaan nyo na lang. Pagtiyagaan nyo na lang yung mga video natin. More on topic kasi tayo. So, ayun. Ingat lang sa mga pinapanood nila. So, ngayon, buwan ng October ngayon. So, meron akong good news nung nakaraan. Ewan ko kung nabanggit ko sa video natin na may binili akong bagong aso. Si Marshall yung binili kong aso. Lavender. So, meron na tayong pang-stud na blue at saka lavender. So, ano yung advantage nun? Bakit ako kumuha? Kasi yung mga chocoliver ngayon, aminin man natin sa hindi, yung kulay na chocoliver na aso sa market, nagbago yung presyo niya. Hindi na siya yung presyo noon. Meron ka nang makikitang nagbebenta na lang ng mataas na pag naibenta mo ng 10,000 yung chocoliver.
So, ang masama nito, nagulat ako, may nagbebenta pa nga ng 5,000. So, talagang meron na talagang ganun nagbebenta. Parang normal na yung kulay ng tsokolate. So, ang ginagawa natin ngayon para patok pa rin doon sa mga ka-Shih Tzu natin, yung mga binibreed natin, lalagyan natin ng ano, ika nga, eh, parang sa pagkain, eh, ang timpla, magandang ingredients. So, kung magbe-breed man tayo ng chocoliver doon sa mga ka-Shih Tzu natin, kung magbe-breed man kayo ng chocoliver, lagyan niyo ng ano, lagyan niyo ng ika nga yung parang konting sipa, lagyan niyo ng chocoliver siya, pero lavender line, yan, or blue line. So, yun na yung makakabenta kayo ng maganda pa rin presyo ng mga Shihtzu, kahit chocoliver siya, pero may bago na siyang timpla. So, ayun ang masasuggest ko dun sa mga ka-Shih Tzu natin. So, yung mga chocoliver to chocoliver, back to back. So, hindi na ganun ang labanan ngayon eh. So, kailangan, kung nagbi-business ka at nagkakita mo ng konti yung pag-alaga ng Shihtzu habang naglilibang ka o nag-aalaga ka, eh, maganda na sumabay ka doon sa hinahanap ng karamihan. Kasi iba, hindi afford yung mismong lavender or blue. So doon na sila sa ano, sa may bibilhin nila yung mga chocoliver na chocoliver pero lavender line, blue line, para kapag lumaki, pinastat nila doon sa lavender, naglalabas ng mga lavender or blue na gusto nila. So advantage siya. So marami kasi sa mga, yun nga, nagbebenta ng 7,000, 8,000 na mga chocoliver, ganun na siya kababa. Medyo masakit yun para sa mga talagang nagbe-breed at gumagastos ng malaki kasi sayang yung pagod. So, lagyan niyo ng konting sipa, ika nga, yung timpla kapag nag-breed kayo. At ito yung good news. Dahil October ngayon, October, ang pagbe-breed kasi minsan, timing. Lagi, timing lagi. Hindi yung sa tuwing heat yung aso nyo, pa-stud lang kayo ng pa-stud. So, meron kayong laging target. Kasi minsan ako, may time ako na heat yung aso ko, hindi ko siya pinapa-stud. Kapag halimbawa, hindi pa naka-recover yung katawan, o di kaya, eh, yung panahon, may mga buwan kasi na yung mga tao walang pera. So, pahinga, para makapagpahinga na rin yung aso ninyo. Ngayon, pag panahon ng September, October, November, September or October, ito yung mga time na maganda mag-breed. Bakit? Pag nag-breed kayo ng September, 2 buwan magbubuntis yan eh. September, September niyo pinastad, September, October, November. 2 months mga anak. November, December, January, pasok siya doon sa buwan na mapera yung tao or may mga bonus yung tao. Yung November, December, January, February, yan yung mga 4 na buwan na yan na magandang magbenta ng aso. So, hindi yan alam ng ilan ng ano, ilang nagbe-breed, basta breed lang ng breed. Kaya nangyayari, tumambak yung mga aso nila, hindi nila naibebenta. Mali yung timing. So, kung hit yung aso ninyo, maganda yan. Tatapat kayo sa ano, kung September, October, November. Kapag nanganak siya ng November, December, 1 month na yung aso ninyo, pwede nyo na ipa-reserve. January, pwede na nilang kunin. Kung February, buwan ng maraming nagde-date dyan, nire-regalo yung mga aso nila. So, timing. So, ayun ang maitutulong natin ngayon sa mga ka-Shih Tzu natin na gustong mag-breed itong buwan ng September, October. Pag November naman, ano po, November, niregla yung aso nyo, pwede pa November, December, January, February. Well, pwede pa habol kasi medyo pagdating ng mga February, March, April, medyo wala na masyadong pera yung mga tao. So, kaya nga. So, ayun, pwede niyo pong habulin. Kaya yung may marami nagpa-stud sa akin eh. Yung iba hindi ko na makuha yung stud. Hindi ko ma-entertain kasi hindi kaya ng dalawang aso na ayaw ko naman dayain yung mga ka-Shih Tzu natin. Halimbawa, may stud ngayon. Gusto magpa-stud bukas. Hindi pwedeng i-stud din. Malalaspag yung aso ko. At isa pa, pandaraya sa kanila kasi gamit yung aso. Tapos, i-stud din. Walang quality yun eh. Walang quality ng similya. Kailangan ng isang linggong pahinga para makaipon yung male na Shih Tzu at saka quality yung similya na maibibigay doon sa kliyente. So, ayun, yun lang. At huwag kayong mawalan ng pag-asa kung chocoliver mo yung mga aso niyo. Basta nyo lang sa lavender or blue. Okay na yan. Maganda na yung ilalabas niyan. So, sana, doon sa mga ka-Shih Tzu natin, huwag kayong mayang, pag-message sa page. Yan, visit yung page sa Pro PH. Busy kasi ako sa umaga.
Mali pala, busy ako ngayon. Mamaya may trabaho. Alas 12 kasi ng gabi ngayon dito. Sa umaga, minsan pagkahatid ng estudyante, tulog. Alas tulog ako sa buong maghapon. At saka, ano pala mga ka-Shih Tzu, meron akong naalala. Inisip ko, maraming mga ka-Shih Tzu natin na gusto mag-avail ng mga lot lavender pero hindi kaya ng budget nila. Iniisip ko kung paano sila matutulungan. May nagsuggest sa akin breeder, yung pinagkunan ko kay Marshall. Yan. So baka yung iba mga ka-Shih Tzu natin, makakilala yung breeder na pinagkunan ko kay Marshall. Isa din sa mga quality yung mga Shihtzu. Actually, meron pa siyang mga Shihtzu na import, mga imported na mga Shihtzu. Ganda. So, meron akong gusto i-share sa inyo ngayon, pero <laughs> ayoko munang ubusin kasi baka maubusan tayo ng mga video. Gusto ko sanang ituro next time kung papaano naging umaabot ng 100,000, 80,000 yung mga Shihtzu na mga tricolor. Yan. So, merong mga ganong kalidad. I-share ko sa susunod. Tapos, merong bagong quality na hinahanap yung marami ngayon. So sa ngayon, bibitinin ko kayo pero sa mga susunod na mga araw, i-share ko sa inyo. Kasi dati, di ba, pagka chocoliver noon, uy, quality na yan. Quality kasi bihira, rare yung choco kasi yung mga time na kasagsagan ng mga choco. Ngayon, merong nauuso ngayon ng mga klase o yung mga kulay or kaya yung mga size, i-share ko sa mga susunod. Abangan ninyo. So, balik tayo. Gusto kong magbigay ng mga, hindi kasi talaga ako naging papa-installment ng aso eh. Pero itatry ko, baka makatulong dun sa mga ka-Shih Tzu natin. So, nag-breed ako ng dalawang aso ngayon. Dalawa. So, subukan kong magpa-installment sa inyo mga ka-Shih Tzu kapag nanganak na. Pero iniisip ko ganito. Pwede siguro ako sa 3 gives, parang ganon. So, abangan nyo sa ano, pagka nanganak na pag-usapan natin. Meron akong iba pa installment para ma-avail ng mga ibang ka-Shih Tzu natin. Pero siguro kapag iniisip ko, pagka malayong lugar, wala kasi akong assurance eh. Medyo hindi siya practical na mag-installment sa malayong lugar kahit sabihin mong legit sila, madaling sabihin yon. Gusto ko itong channel na ito. Nag-iisip ako kung paano matutulong yung mga ka-Shih Tzu natin. Kasi kung mga kaalaman lang tungkol sa pagbe-breed, may mga marami na sa mga ka-Shih Tzu natin na natuto eh. Nung nakaraan, merong ka-Shih Tzu na, meron tayong ka-Shih Tzu na ano eh, na nanganganak, nagle-labor yung aso niya, parang magdamag na, hindi pa nanganganak. Gusto niya na ipa-CS, dalhin sa vet. Yung iba, instant 10,000 kagad yun kapag pinahiwa mo. So dahil dun sa mga video natin, nakinabang sila at nakakatuwa kasi ang laking tipid nila. Ayun, yun yung target natin na makinabang yung mga ka-Shih Tzu natin. So yung iba kasing ka-Shih Tzu natin, gusto mag-avail ng mga lavender blue nito, eh medyo mataas ang presyo. Ang purpose nila, hindi naman para mag-breed. Yung iba kasi para meron silang ganong klaseng mga Shih Tzu, pero pampet lang nila, pambahay nila. So titingnan natin kung paano tayo makakatulong dun sa mga nanay o kaya dun sa mga estudyante o kaya yung mga try natin magpa-installment. So iniisip ko pa kung paano. So abangan ninyo kasi pero syempre may down yun. Paplanuhin ko ng maayos kung paano natin maibibigay sa mga ka-Shih Tzu natin. Tatry ko yung na may ganong klaseng sistema. Hindi ako sure kung laging ganon, pero tatry natin, baka malay nyo makakuha kayo sa amin, makabili kayo sa amin. Yun. At saka isa pa, yung quality na laging tinatanong ng iba, kapag ba galing sa kilalang breeder is quality na? Ang sagot, hindi. Hindi porkit kilala yung pinag-unan ninyo, masasabing quality na. Kasi marami dito sa Pilipinas na boom, instant naging breeder na sila kasi may mga malaki silang budget. Pag sinabi kasing quality dito sa mga Shih Tzu natin, marami kasing batayan ng quality. Yung iba, pag maganda yung lineage ng aso, quality sa kanila yon.
Ganon sila tumitingin, lineage. Meron naman iba na size. Kapag ka maganda ang size sa kanila, yun yung hinahanap nila, swak dun sa pangangailangan nila, quality yun. Yun, quality yun. Kasi merong mga order sa akin na tatawag, "Sir, kailangan ko ng ganitong kulay at ganitong size." Ngayon, kapag na-produce namin yung hinahanap niya, quality sa kanya yon. So, mag-uusap kami sa presyo kasi minsan, hindi naman yung gusto namin palabasin, pero may specific siyang gustong palabasin, magda-down sa amin yon at sisikapin namin magtimpla ng kulay doon sa kailangan niya. Yun. So, quality sa kanya yun. Meron naman na naghahanap sa amin na inahin. So, medyo malaki ang size ng inahin. Para sa kanya, quality yun. Meron naman naghahanap sa amin na maliit yung size ng inahin, pero nag-anak ng maganda. Maganda bilang quality sa kanila yon. So, marami pong ano, maraming, ano bang term? Maraming klase yung tinatawag na quality. Depende yung sa pangangailangan mo. Meron namang iba na tinatawag nilang doll face, yung maganda yung mukha, pango. Para sa kanila, quality yon. So, iba-iba yon. Kaya kung gusto ninyo makakuha ng quality, hindi kayo lagi babase doon sa kilala sila. Kasi nung nakaraan lang, merong mga transaction na nabulyaso, breeder to breeder yung bentahan. Namatay ang aso, siguro mga 2 araw lang. So, nagka-problema kung i-refund o hindi. Kasi hanggat maaari may isang linggong parang ika nga warranty yan eh. So, hindi quality yung ano, yung quality yung ano, yung aso dahil sa picture, dun sa information na nabasa nung ni buyer, pero mismo yung seller, hindi siya quality kasi pagka ganun, yung pananagutan dapat ibigay mo doon sa ano, doon sa buyer. Yung minsan, yung isang quality, yung pinagbibilhan mo. Kung in case na magka-problema yung pinagbilhan mo, kaya niya bang i-refund pag nagka-problema, ma-refund yung pera niyo or palitan yung tuta. Minsan, yun din ang titingnan niyo, hindi yung basta makabili kayo. So, ayun, maraming bagay-bagay na dapat pwedeng i-considera. Ika nga. So, ayun. Ano pa ba? Oh, yun, ayun, naalala ko na. Yung mga gustong magpa-stud sa amin, kasi sinasabi nila malayo, o sige, papayag na kami ngayon, gagawan ko ng paraan. Yung nagpapa-stud sa amin sa Batangas City, Ang ginawa kasi namin dyan, tinanong ko sa, hindi ko, kinakausap ko pa yung vet ko eh. Kung ang plano kasi namin pag malayo na, depende din yun sa ano, sa kausap ko kung posible, similya yung ihahatid sa kanila. So tatanong ko muna yung vet ko kung ano yung pwedeng gawin para ma-preserve yung similya. Kasi parang ang gusto nila dalhin yung aso dito sa bahay. Sabi ko, malayo. Malayo. At kung ako naman ang pupunta, malayo din. Pero ang gusto ko sana mangyari, pwede naman gawa ng paraan yun. Pero may naisip lang ako, hindi ko pa makumpirma kung pwede to. Kaya i-kukumpirma ko muna doon sa mga eksperto. Kaya ayaw ko muna magbitaw ng salita. Pero yung ideya na naisip ko mga ka-Shih Tzu, kung posible ba na magpadala tayo ng similya sa malayo na hindi na tayo pupunta mag-stud. Kumbaga AI na lang yung gagawin. Ang gusto ko malaman sa vet kung paano mapipreserve yung similya na hindi masisira pagdating doon sa pagdadalhan. Yan pa yung isa sa mga iniisip ko na kung papaano siya magiging pulido. Di ba isipin nyo kung yung stud halimbawa eh, nasa Batangas City, Quezon Province, kung similya na lang ang dadalhin, merong magdadala ng similya tapos i-inject na lang doon sa dam, di ba? Kumbaga, parehong aso hindi mapapagod, hindi ma-stress kung gaano ito kaposible. Isipin nyo kung posible yan. Naku po, di malaking kaalwanan doon sa mga sa mundo ng stud service. At saka malaking kaalwanan din to sa mga ka-Shih Tzu natin na nasa malalayo na minsan pinapadala pa nila yung aso nila, di ba? So, gagawin natin topic yan next time. So, di ba ang ganda? Ang ganda ng future topic natin. So, ikukumpirma ko muna sa mga eksperto yan. So, ayun pa. Ano pa ba? Okay, yun, naalala ko na. Yung mga humihingi ng discount doon sa stud, naisip ko kung papaano. Yung iba kasi gusto nila ng, meron kasi ano eh, gusto magpa-stud sa amin, tapos humingi siya ng discount. Pero nakita ko, pwede naman sana, pero nakita ko napakaganda ng ano niya, nung inahin niya, tapos parang yung gusto niya sa isa, parang halos libre na lang. Eh, kapag nag-anak no, ang gaganda ng magiging anak doon. Eh, Kaya iniisip ko, paano mapagbibigyan yung iba sa discount sa stud. Niisip ko rin yan. So, pwede tayo siguro, wag nyo na siguro, wag na kayo kumuha ng discount kasi yung stud natin, mababa na to kaysa kung kumpara mo sa iba kasi yung stud natin, nag-invest tayo sa mga stud natin, hindi naman ito yung sabing peking blue, peking lavender, di ba? Peking chocoliver. So maganda naman talaga ang magiging resulta nito kapag ipinares nyo sa mga dam ninyo. So try natin to sa mga ka-Shih Tzu natin na mga kung kapos talaga. Pag-usapan natin. Mag-message kayo sa Sapporo PH kung papaano yung terms na gagawin natin. Sana makatulong sa inyo. Yun. Wag niyo na siguro tawaran. Tingnan natin kung paano yung term para makatulong din sa inyo. Di ba? Yun ang gusto kong pagsikapan na dito sa channel natin. Paano tayo makikinabang pare-pareho, di ba? So, ayun. Tapos doon pala sa mga nakabili sa amin, sila yung aso doon sa sa Cebu, nung nakaraan napadala na natin. So, hello po sa inyo. Kay Uno, napadala na natin. Yung kay Chopper, napadala natin. So, meron na lang 8 na kliyente natin na hindi ko pa napapadalahan. Baka itong linggo matapos ko na po lahat. So, thank you po doon sa inyo sa pagiging matiisin ninyo. At sana wag po kayo madala. Medyo mahirap lang po talaga ipadala ng agad-agad kasi natsyempo po na meron akong trabaho na pumipigil na matrabaho agad yung mga papeles ninyo. So, ayun. So, ayun lang yung mga pwede kong naikwento sa inyo, mga ka-Shih Tzu. So, tulungan nyo ako na mag-isip ng topic natin sa susunod. Ayun. So, tungkol sa balakubak, mayroon na tayong video dyan. Tungkol sa paano yung aso natin gumana yung pagkain. Meron naman tayong mga video dyan. Kung meron ako nakalimutan, i-remind nyo ako sa page. Mag-message kayo dito sa Sapporo PH. Yan. So, yun lang muna mga ka-Shih Tzu. Maraming salamat at ingat lahat.